Good evening mga kapatid. So narito na naman po tayo, si Gandara, para maghatid po sa inyo ng mga latest na balita hinggil po sa T V J and Legit Tower Gods. Kaya naman kung bago lang po kayo dito sa ating channel, eh pakipindot na po ng subscribe button and notification bell. Naku, huwag po kayong mahiya at mag-alinlangan, magdalawang isip pa. Pakikulimbang na po niyang notification bell para kayo maging updated sa mga bagong videos na atin pong uh, i-upload ano, sa mga susunod pa pong araw. So eto na nga po, simulan po natin ang ating talakayan. Anyway, uh, shout out pala sa lahat ng ating subscribers dyan. Ang mainit nga po nating update ay pumapatungkol po dito sa tila bad news para sa Showtime. So isa ito sa pinakainaabangan ng lahat kung ano po ang magiging desisyon ng M T R C B sa Showtime. Dahil sa naging issue po nila no, sa icing, tapos meron pang kay Kim Chiu, then may mga nagsusulputan pa pong videos. Kaya naman ano eh, yung talagang uh, masasabi po natin na mukhang may kalalagyan po talaga ang Showtime. Dahil uh, napakarami po ng record nila na hindi po maganda. Kung paminsan-minsan sana okay, tapos halimbawa itong uh, ginawa nila Vice Ganda na supsup daliri na yan, katabi pa mismo ang bata, segment pa di umano ng uh, bata, pang bata. Baka sakali makalusot pa, baka sakali na sila po ay uh, palagpasin pa yan ng M T R C B, pero sabi nga ni Lala Sotto ay uh, marami na raw silang pinalagpas, and kita nga, na, kita nga naman po natin sa mga videos na naglalabasan ngayon na napakarami <laughs> ng kanilang record na hindi po maganda. So papaano po kaya yon? Kaya sana maging lesson learned din po ito para po sa lahat. Hindi lamang po noon time show, yung mga talk show, ano man po ang uh, basta tungkol po sa mga palabas, lalo na kung mabenta po sa mga bata, ay iwasan sapagkat ano eh, o kahit po may uh, ano eh, may palabas na kasama po nila yung bata. Para dahil nakakatakot na rin, dahil uh, bilang magulang, uh, maraming magulang dyan na of course hindi naman twenty-four seven kaya talagang bantayan.
So yung mga palabas sa T V, ah, minsan na uh, po pwede na nailayo ng magulang ang bata. Pero nai-upload pa din po yan sa social media. So ngayon, anong tan-, ang tanong, ano kaya po ang, ah, ah, naging pasya ng M T R C B dito sa kaso ng Showtime? Isa po yan sa sobra pong nakakaabang din. Kung palalagpasin ba, kung suspend, ah, sus-, isususpend lang si Vice Ganda at si Ion or ang mismong show nila. Ang masama po niyan kung mate-terminate pa. Pero mukhang bad news guys. Of course, hindi natin alam kung anong klaseng bad news. Pero mukhang bad news ang, ah, resulta ng M T R C B dahil sa post po ng isang, ah, Facebook page. So, malamang po niya sa mga pan-, panatiko, nagpe-pray sila na sana hindi. Sana ay, ah, hindi ganun kalala. <laughs> Kasi syempre, alam nyo naman, madadami na naman po niyan ang, ah, E A T for sure. So, ang sabi po dito ay yung source daw po ay may verdict na and broken heart po ang emoji. And alam naman po natin kung ano ang ibig sabihin ng broken heart. Mukhang bad news, mukhang hindi po maganda ang resulta. So, bakit po kaya broken heart? Isususpindi ba o terminate? Yan po ang dapat daw pong abangan, yung iba pang detalye. So, sure niyan sa siguro, lalabas at lalabas din naman po ang balitang yan eh. Ah, antay po tayo ng ilang araw or one week. Or ah, kung talagang meron na pong resulta, ang di-, kung meron na pong desisyon, ay lalabas at lalabas po yan, hindi rin po yan magtatagal. And, ah, yun ang dapat abangan. Since mukhang, ah, bad news, eh ano kaya yun? Isususpinde o iti-terminate? Kasi yun lang naman po yung ano dun eh, maaaring mangyari. Kung, ah, danyos naman, halimbawa, kung babayaran, kayang-kaya nila yun eh. Kayang-kaya pong, ah, magbayad na lamang ng Showtime. Yung balita natin doon sa sinabi ng isang attorney, kung tama yung pagkakatanda natin, one hundred thousand. Yung multa. Pero papaano kung termination? Yun po ang masaklap doon. Kasi ilang taon na rin naman po ang Showtime, di ba? And, uh, pag nagkataon, hindi po mangyari, hindi po malabo na pati po ang T V J ay, uh, gambalain ng mga panatiko ng Showtime. Lalo pat alam niyo na, yung kay, uh, Wally Bayola, uh, naghingi na nga po ng tawad si Wally, ni hindi nga po kita sa camera si Wally, at uh, hindi naman po, palagay na natin, sabi nga ni ano ni, uh, ni Jose, sinasadya kay hindi ang importante ay, uh, humingi ng tawad. So Humingi man po ng tawad ay kanilang uh, binibig deal. Dapat daw suspindihin itong si Wally. Pati raw yung show na E A T. So dun pa lamang po eh, uh, G na G po ang uh, mga bashers. So papaano pa po kaya kung matuluyan itong Showtime? Baka talaga ano, G na G na naman po sila sa pangbabatikos po sa T V J and E A T show. Malamang po niyan ay mag-uungkat din po sila ng mga videos para makahanap po sila ng butas. Pero kayo po ba mga kapatid, ano ang palagay ninyo na magiging hatol dito? Anong palagay ninyo? Bakit po kaya broken heart ang uh, naging uh, emoji sa ano na yon, sa rumors na yan? Samantala, narito naman po ang komento ng ilang uh, uh, collegiate Dabarkads natin sa mga videos na ating pinag-usapan ng mga nakaraang araw. Sabi ni Ma'am Fallen Angel, ang sipag mag-load ng video ni Madam Gandara. <laughs> Kailangan po eh, para alam niyo na, maging updated din tayo. Mahirap na po kapag hindi po updated. Ah, mabilis po tayo napapaniwala <laughs> sa mga bali-balita dyan, lalo na kung pinulot lang po ng mga marites. So maganda na rin po yung tayo may hawak na video. Sabi ni Fallen Angel, alam naman natin ang fake buligta, kahit ano pa ang pambabatikos gawin nila, di naman nila tayo ano? Di naman nila tayo maapektuhan. Alam natin kung sino talaga ang minamahal ng mga Dabarkads. Kahit mamigay sila ng malaking papremyo, mga tao, ang pinapasalamatan pa din si Bossing kasi, kasi kilala nila ang tunay na Eat Bulaga. Uh, legit talaga na inangkin lang ng Tape Incorporated. Kaya para sa akin, kahit ano pang pagsuyo nila, matatalino mga tao. Alam nila kung sino talaga. Sampal na naman sa kanila. So iba na nga po ngayon, sa panahon po ngayon, marami na rin po talaga ang uh, matatalino at hindi po masyadong na ano, napapaikot kumbaga. Anyway, thank you so much sa pagkomento po, Miss Fallen Angel or Sir. Ano po ba dapat kong i-address? Anyway, sabi naman dito ni Pilar Wonka, shoutout po din sa inyo't magandang gabi. Pasensya na't gabing-gabi na po ang ating video. Hindi na maalis na mangyari ang mga ganoong komento. Dahil ang Eat Bulaga ay Tito, Vic, and Joey. Habang ginamit nila or habang gamit nila ang title na Eat Bulaga, asahan nyo, mangyayari at mangyayari yan. Totoo po yan. Well, aware naman sila, ano eh, sila Isko, sila Yorme Isko, na hindi basta-basta maalis sa mga tao yon. So, ano po kaya katotohanan? Nasasaktan ba sila or uh, mga manhid na po ang mga ito? Uh, sila po ay aware, alam, expected na hindi basta-basta maalis daw yung luma. Nasabi po niya yan doon sa video. May, may video po tayo niyan na kung saan ay uh, yun nga raw, maalis yung luma. Pero umaasa sila na one day eh, sila mga bago nga makilala na Eat Bulaga. Hindi naman literal na ganon ang pagkakasabi, pero para saan pa nga ba at uh, sila po ay nagpapatuloy kung ay para saan pa kagaya ng ginawa ni Buboy Villar na pagtanggal po ng mic. <laughs> Kung hindi po ang goal nila ay matanggap po ang bagong mukha ng Eat Bulaga, di ba? So kung expected na nila ito, so ganun lang, ganun ang ibig sabihin, ganun talaga kakapal yung mga first lock po nila na humarap sa mga tao. Ganun ba yon? <laughs> Kung uh, expected na nila ito, eh, ibig sabihin mga manhid na po sila para hindi po mahiya na ang gusto ng mga tao pa rin T V J, pero pilit po nilang hinaharap ang mga ito para mabura sa isipan ng mga tao na ang T V J, para malaman na ng mga tao na sila yung uh, bago ngayon. And talagang uh, pinagdidiinan pa nila, no, na mas pinaganda, uh, mas pina-energize, ayan, mas binigyan daw po ng uh, mas binigyan ng uh, buhay, yung gano'n, no? So parang sinasabi nila, sila rin mismo nagsasabi na boring ang dating Eat Bulaga. Talaga ba? Eh, minsan nga rin siyang naging ano eh, parte ng Eat Bulaga, di ba? Dati rin siyang tumuntong sa Bawal Judgmental. So kung nabuboringan pala siya doon, ay uh, bakit pa siya tumuntong sa Eat Bulaga noon, di ba? So yun lang po muna ang update natin ngayong araw, don't, ay ngayong gabi. Don't forget to click the subscribe button and notification bell para po sa iba pang mga balita.